Ito po, nasa Masela na kami bagi eh. Bubutasin na namin yung ano, yung manhole. Palalabasin na tubig. Ito, nakakabit na namin yung ano, yung tubo. Ah, nalinya na oh. Bubuhusan na lang mamaya. O, tiyan, may kasama pa kami babaeng bata oh. Marunong magtrabaho na oh. Idol po ito. Ito, nagagawa na po kami. Ayan, ayan. Butas na. Ayan. Ito, binubutas na yung ano, malapit na oh. Konti na lang. Wala namang amoy, wala namang amoy oh. Wala pa na ano. Ayan oh. Ang balang. Ayan, ganun yan. Ah, lumakas na. Ano. Magkapatid po yan gumagawa yan. Tayo ng apo, tsaka yung anak, ayun, ang ama. Ako, hindi yung anak ah. Yan ang ama nila. Ah, ang mga bata naglalaro sa taas. Ito yung ginagawa namin para dito. Ayan, mamoy na. Konti. Salamat po.